So guys, nandito kami ngayon sa likod bahay ni Ate Daisy at pagsala sa bayabas ang ninanakaw, mga pinya naman ang mga kukuhanin namin, hindi naman kanyang tanim. Ngayon, andito kami ngayon sa talungan na hindi naman din kanyang tanim. Nag-request si Manuel na manguha daw ng talong dahil nga favorite niya makikinis na talong. Kasi niyo naman kung gano'n kalawak ang talungan doon sa amin, ay hindi na kami manghahagilap ng ulam kanaga. Pag hindi kami namitas na lang na namitas ninyo ang mga bunga, ang dami oh. Ang dami pang bulaklak. Ay, kamusta naman ang hasyenda mo namang hindi sa iyong tanim?
Guys, kuha lang kayo ng kuha.
Magaling si Kara David. <laughs> Basta na lang ang nangunguha ng hindi naman kanyang tanim. Ikaw, ano masasabi mo?
Nakatatlo na ako.
Oh.
Shout out po sa may-ari ng talungan. Nangunguha po kami ngayon. Thank you.
Pagsala sa bayabas, talong at pinya. Kaso kung ang pinya ay nakalaki-laki ng kaunti, eh, ubos yan sa amin.
Oo.
<laughs> Walang aabutin naman.
Babalikan ko sa isang araw.
<laughs> Ayun, ang lalaki, ano? Tingnan nyo guys, yung nangunguha. Parang kabuting palutang-lutang doon. Nakapayong pa. Tingnan guys, tingnan nyo kung gaano kalawak ang taniman ng talong din eh. Talaga namang sa isang panguha may makakikita ka ng libo eh. Tingnan nyo, are, isang pasok lang sa gitna ay nakakuha agad ng tatlo. Ayan oh, pagsala sa bayabas, parang batang nangunguha lang ng laruan. Guys, kahit napakalayo ng lugar ng Malaking Pulo, din sa Sitio Malibay, talaga naman nakaka-fresh, sobrang fresh ng hangin. Ang sarap tumambay, lalo dun sa ilalim ng mahogany. Tapos napakadami pang tanawin, kitang-kita naman ang lahat. At ari nga'y tubuhan, eh, kaso hindi pa tumutubo yung mga tubo. Kaya ngayon kitang-kita, may papakita ko sa inyo, pupunta ko dun sa gitna ng... Punta ko dun sa gitna, wait. Right.
Talong natagpuan ko din eh.
Walang iya. Magaling magsipagnakaw. Mga nakayuko sa gitna ng puno. Hindi nga naman kita eh. Ah.
Hey guys, oh, ang daming talong din.
Makikita lang inakalutang ang payong.
Makinis lang yung walang buto.
Ay, lahat naman ay gusto ko yung makinis nga.
Baka gusto mo may
Ay, ah, ang laki.
Ang sarap ng mga talong dito, ang kikinis para naka-rejuve.
Ah, guys. Daig pang nagamit ng 36 skin eh.
Marami na, marami na tara na kaya.
Tingnan niyo.
Maring pink na pink na <laughs> Hindi ay.
Abay, ang laki ng talong!
Hindi talong yan, talaba yan.
Abay, nakadamit! May talong pala nakadamit! Inay! Oo nga.
Diba sa Rhea? Tingnan naman.
Inay, oo nga!
Dito.
Guys, super ang gaganda ng talong dito. Ang kikinis, mabibintog, mahahaba. Ah, ang sarap.
Oh, pakita mo itong pinangan.
Magte-charge na ako at lobat na.
Ang dami, guys. Akala mo kanyang punuan eh, na. Kung makapanguhay, ano mo kanya eh.
Ay, papakita ko din. Uwi ko.
Ang sarap pala talaga, guys, kapag may farm ka, ano. Kanya-kanyang kuha lang, lalo't ang daming tanim. Di na pinyahan naman, hindi pa naman gaanong kalalaki. Kung ari malalaki, talagang tagpas yan kay Manuel.
Bagay, makapigyo ka tayo.
Tingnan nyo, oh.
Parang mas nakatahan yung damo sa akin.
Ang daming pinya, oh. Siyempre guys, napakaluwang talaga ng lupain dito. Pagkatapos sa talungang hindi naman kanya, doon naman tayo sa kalamansian na hindi din kanya. Ganun lang naman kami. Parang nagpo-prosesyon sa gitna ng araw. Tapos na kami manguha ng talong sa sarili naming lupa.